Inventory.
Ayan guys, nanonood kami ng snail na uminom daw ng gasolina para bumilis.
Explain. You don't understand. You're fired. You, world, you, no, both of you.
Shout out, Belinda Aran. Shout out, aking prinsesa.
Ano ba yun?
Pata, isang tao dyan sa Gedli, bandang Wakali. Yung aming daddy pumasok na sa loob ng, pumasok, ay, umakyat na sa taas. Ikukwento ko na lang daw sa kanya mamayang gabi to. Ito daw yung gagawin ko sa kanyang ano, pampatulog.
In English daw.
In English daw.
Ate, may popcorn ka pa ba?
Marami.
Pinamigay mo na.
Magluto ka. Sige na, ayun o.
Mamaya.
Ngayon na.
Sira ulo.
I'm standing above the one oh one, and all of a sudden. It was a rhetorical question!
Napakalinaw sa cellphone.
Nakaano lang kami guys kasi wala siya sa YouTube, wala siya Netflix. Ah, ano to nak?
Naka-screen mirroring lang.
Naka-screen mirror lang kami. Ayan, ano, ano to? Turbo? Ang title nito guys, Turbo. Di ba, ang bilis niya? Terereng, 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 terereng. Ayan. Happy-happy yung anak ko dyan manood, oh. <laughs>